Nagsagawa ng malawakang pag-atake sa Gaza Strip ang military ng Israel na nagresulta sa pagkasawi ng nasa 220 Palestino. Sinabi ng Israel Defense Forces na tinatarget nila ang mga terrorist targets ng Hamas kung saan nasa 20 eroplanong pandigma ng Israel ang umatake sa Gaza City, Rafah at Khan Younis. Ayon sa ulat, kabilang sa mga nasawi ay ang pinakamataas na security official ng Hamas na si Deputy Interior Mahmoud Abu Wafa. Ayon sa ulat mula sa Prime Minister Office, ang pag-atake at pinag-utos nina Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at Defense Minister Israel Katz noong Martes ng umaga. Nagbabala si Danny Danon, ang Israeli ambassador sa UN, na dapat pakawalan ng Hamas ang lahat ng bihag at sinabing hindi sila magpapakita ng awa sa aming mga kaaway. Galit na sumagot ang Hamas na inakusahan ng Israel ng pagtataksil sa kasunduan ng ceasefire. Sinabi rin nilang inilagay ng Israel sa panganib ang mga natitirang bihag. Gayunpaman, hindi pa inihahayag ng Hamas na muling magsisimula ang digmaan, sa halip na nananawagan ito sa United Nations at mga tagapamagitan upang mamagitan sa sitwasyon. Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
IFM News.